Meron ka bang welcome moment sa'yo sa PBA? Yung tipong pinaramdaman sa'yo na rookie ka lang.
Ah.
Meron bang welcome to the club?
PBA.
Ah, PBA.
<laughs> Tito PBA.
Di ba ginagawa nila yon?
Meron, meron.
Pero before I played for my first game, bago ko maglaro kinabukasan, nag-iisip ako kung paano ko magtagal sa PBA.
Oo.
Ah.
Maka 10 years lang ako, okay na. Kasi ang PBA nung araw, 6 teams lang, 7 teams lang. Kung maka 10 years ka, magaling ka na.
Oo.
Okey.
Tama.
Alam mo ba kung anong inisip ko para magtagal ako sa PBA?
Oo.
Mhm.
Ang ginawa ko, kaya minsan may interview na nakalagay sa Facebook na ako nag-welcome sa kanila.
Baliktad, baliktad.
<laughs> Yun na nga yung sinasabi ko eh.
<laughs> Oo. Oh, paano ginawa mo, kuya?
Okay.
Kaya nilista ko lahat yung mga tirador.
Oo.
Sina Relosa, Villamin, si Jaworski, Fernandez.
Oo, oh. Ah, oh, oh.
<laughs>
Lahat sila pinagtitira ko.
<laughs> Totoo yun.
I don't care na hindi ko makuha yung Rookie of the Year.
Oh. Oo.
Ang intention to become a longer playing years.
Ah, yes.
So, nung first year ko, gano'n ang ginawa ko. Eh, hindi ka pala magkaka-award kung lagi kang thrown out. So, okay lang.
Oo, oh, nawala.
Eh, pero next year, second year na sa PBA, 2 years contract ako eh.
Oo.
Aba, nakakashoot na ako. Bakit?
Oo.
Ayaw na akong depensahan eh.
Nasaan? Ah, ah.
Ah.
Nakatatak sa isip ng mga kalaro ko.
Oh.
Natatawa na lang ako.
Oh.
Ano, ako ba?
Tsaka ano eh, no? Ganito kasi Kuya Sonny, brute force to eh.
Ah, brute force 'tsaka talagang ano, physical.
Di ba? Ma-intimidate ka, 6'5", wide body, hindi naman basta-basta skinny yan eh.
Oh, rebound, rebound.
Ang laki ng katawan niyan eh.
Oh.
Iba yung
Parang kung napanood mo sa, yun nga, yung PABL, kasi hindi nga nung televised, pero ako nasusubay-subaybayan ko yun. Nakaka-intimidate pag nakita mo yung Sonny Cabatu eh. Di ba?
'Tsaka hindi naman sa
Hindi, sanay kasi ako trabaho nung nasa probinsya. Kaya
Papasan, oh, hindi.